Yan ang mga kamister, simula na kami ngayon sa pagpuporma ng siding. At magsisimula na kami ngayon sa loob. At abangan na lang natin yan mga kamister yung mga pagpuporma po namin dyan. Gabi na ulit mga kamister at hindi pa tapos yung pagpuporma ng slab, pero yung porma ng siding ay okay na at yung mga brace na lang ang kulang. So bukas ay makikita po natin yung porma sa taas. Alright.
And the next day, ayan po mga kamister, ay puno na naman ng tubig yung aming box culvert. At hindi po namin natapos yan sa pag-brace yung mga porma namin kagabi. So tatapusin namin ngayong araw yan para mamayang hapon ay mabuhusan na yung siding. So abangan na lang natin yan mga kamister mamaya yung pagbubuhos po natin sa siding. Alright. Update lang dito mga kamister sa trabaho. Ayan, nakaporma na siya kanina. Sinulay nila ito ng maulan kasi hinabol nila para habang hindi pa mataas ang tubig, eh, magawa muna nila. So nakita nyo naman mga kamister, sobrang taas na naman ng tubig. Ayan o. Ayan, wala lang ako kanina dahil masama yung pakiramdam ko. Hindi tayo nakakuha sa kanila habang ginagawa ito. Masama yung pakiramdam po natin mga kamister. Pero sana maging okay na po tayo. So bukas na po yung schedule niyan. Ngayon dapat yung sa buhos. Kaya lang ay na-cancel po gawa ng sobrang taas ng tubig. So lilimasin muna bukas yan bago buhusan yung siding. Alright.